Hi! Ngayon nandito kami sa labas. Medyo nag-crave kasi ako ng something sweet. So titingnan natin kung meron pa ba tayong mahanap kasi medyo gabi na rin talaga. Tapos mag-alas onse na rin kasi. Ay alam nyo naman 'di ba, mostly yung mga ganitong kainan ay mga ten lang sila. Tapos yung iba hindi twenty-four seven. So hindi ko alam kung may mabibili pa ba ako na foods. Dumaan na nga rin pala muna ako sandali dito sa may Boulevard para bumili ng puto bumbong kasi masarap yung pares na puto bumbong tapos halo-halo, 'di ba? Shoutout na nga rin pala kay Cruz Romy at saka kay Jota Nola. Maraming salamat din nga pala sa mga nanonood ng vlog ko at salamat din sa mga solid at hindi nagsasawa na mag-comment na mag-comment. Thank you! Pasensya na nga rin pala kayo kung minsan nagko-comment kayo tapos hindi ako agad nakaka-reply. May mga ginagawa rin kasi ako, pero kapag nababasa ko naman yung mga comment nyo, eh nagre-reply din naman agad ako. Naglalakad na nga rin pala tayo, hinahanap ko nga yung puto bumbong. Medyo tahimik nga ngayon dito. I mean, wala masyadong nagbebenta. Parang ang konti ng mga tao. Kasi yung nagpunta tayo last time dito, as in, ang daming tao, tapos ang daming nagbebenta na street foods. Ngayon, medyo konti yung nagbebenta ng mga foods. Hindi ko alam kung bakit. Dito nga rin pala ako bumibili ng puto bumbong. I-recommend ko talaga sa inyo to kasi napakasarap. At kung makikita nyo mga ilang vlog ko, eh nakailang balik na ako para bumili lang dito. Ang kagandahan nga dito kasi kahit hindi December or hindi ber months, eh nagbebenta sila ng puto bumbong. So pag nag-crave ka, punta ka lang ng Boulevard, may mabibili ka na na puto bumbong. Dumaan nga rin pala muna kami dito sa Jollibee, magda-drive-thru nga lang sana kami. Kaya lang hindi na yata pwede, so kailangan mo pumasok sa loob at dun ka mag-order, tapos medyo may pila rin kasi. Kaya hindi na lang muna ako bumili ng Jabe kasi lalo kaming gagabihin, mag-aalas dose na kasi. Dumaan nga lang din pala tayo ng bakery para bumili ng Pringles ng anak ko, tapos bumili na rin ako ng kutsinta. Andito na rin tayo sa labas ng Chowking, magte-take out lang tayo ng halo-halo. Dumaan na rin ako dito sa may parang convenience store ba to kasi bumili yung anak ko ng Piattos tapos yung Milo. Heto na nga rin pala yung halo-halo, ang sabi ko isa lang yung bili niya. Ewan ko bakit tatlo yung binili niya. Eh ako lang naman yung kakain, hindi ko naman mauubos to. Nabili na natin lahat yung mga cravings ko tonight, char. So pauwi na rin tayo ng bahay. Eto nga rin pala yung puto bumbong na nabili natin. Sulit na sulit siya for me. Tapos may leche flan pa sa ibabaw. Nag-add na nga rin pala ako nito na parang mamon ba to? Hindi ko alam kung anong tawag dito. Basta yarn. Tapos yung Pringles is kinakain na ng anak ko. Tapos yung isang halo-halo nga, binigay ko na nga lang kasi hindi ko naman mauubos to. Eh hindi rin kasi kumakain yung anak ko ng ganito. Kumakain man siya pero tikim-tikim lang. So sa madaling salita, ako lang kakain lahat nito. Wala pa naman akong ref. Sayang naman, 'di ba, kung malulusaw. Kaya ngayon pa lang dapat ubusin na bago malusaw. Pasensya na nga rin pala kayo kung hindi ko na mapakita sa inyo yung pwesto ng pagkain ko. Paano ba naman kasi wala akong lamesa, nakakahiya naman sa inyo. Char! So yun lang naman, and thank you so much for watching. Bye-bye!